Kalights, mas gusto nyo ba ang ganitong layout, kalights? Nasa vertical ang mga piping. Ako gusto kasi to. Bakit? Dahil makakalis ka ng trabaho. Halimbawa, eh, naka-horizontal yan. Alam nyo ba ang ilan bubutasan nyo pag horizontal yan? Yan o, isa, dalawa, tatlo, apat. Tapos ang mangyayari pa, splicing pa dyan. Dahil magja-jumper dyan at saka doon. Di ba? So, hassle na sa mga utility box. Samantalang itong ginawa mo, pa-portrait, isang butas, dalawang butas lang. Napadali pa yung trabaho mo, hindi pa masisikip yung utility box mo. Eh, magaan yung trabaho. Yan kalights, naglagay lang tayo ng junction box, splicing box. Splicing box din dun para sa pangalawang outlet. So, walang problema. Kaya ganito ang mga ginagawa ko. Naka-vertical yan. Vertical. Dito rin. Vertical. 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 Naka-vertical hat. Walang horizontal. Madali rin tandaan, no, na may outlet dyan at may piping. Halimbawa dito, may piping dito, so dahil may outlet. So pag may mga additional na mga ano dito, butasan dahil may ilalagay sa mga wall, eh alam na nilang may matatamaan sila dito. Dahil may outlet sa baba, so may piping dyan. So mag-ingat-ingat na yung mga magbubutas dahil dito banda may outlet, so may piping dito. Banda, mataas. So magiging secured, no, yung ating mga tatrabahuin. Kahit hindi sila yung nagtrabaho, alam nilang may outlet dyan. So alam nilang may piping dyan. So hindi sila basta-basta magbutas dito. Baka matamaan yung electrical. So yun yung nakakaganda kapag vertical yung trabaho. Hindi katulad ng naka-horizontal. No? Ma-switch man, ma-outlet man. Vertical ang maganda. Or portrait. Parehas lang yun, kalights. Vertical, portrait. Alright.
Iya sa ako nga
Break time pa. 12:48.
ingon siya sa ako nga kompleto man na iya og kuan tile setter man na og
12 minutes para mag-alauna. So, meron pa tayong oras
kaon siya og kisame og sa wall.
na magpahinga kaunti. Alright.
Ako may na kompleto ako may na balay na.
Nandito ako sa First Valley Bank Lights sa may syudad ng Iligan City.
Oh, kay ba mo na sir kay nakauban naman na ako. Ingon siya sa ako.
Nasa Iligan sa tayo kalights, post office yan, oh.
Kay ba lagi na sa tiles kay nakauban ko siya na.
Post office yan. Second floor to.
Siya nga. Ako ra ko ano kay adto raw tiles sa pikas lang kay nato kuan niya.
El Centro dyan, no? May ano dyan, Red Ribbon, saka Rosalinda.
Niawa ko sa kuan sa Iligan.
Tapos Hypermart. Alright.